Hello po mga kabiyahe, mga kasupremo. Ngayon tayo magtatanggal ng ating battery. Kasi dahil nalobat siya nung naglagay ako ng mini driving light. Ayan, nakita nyo naman. And then, kasi ano na rin po yan yung aking mini driving light eh. Yung aking battery 3 years na rin po yan and 2 months. So, okay na rin siya. Ngayon titignan natin kung ano yung kanyang branded sukat. Para malaman natin kung magkano. So, nabuksan natin yung ating battery. So, ang sukat po ng ating Supremo ay ito po. Ayan. YTH71. Ay, L pala yan. Sorry. L ba? O, parang. Ayan, yan. 7L BS. Malaki pala siya. Mas malaki siya sa GTR saka sa Click. Ngayon, tanong ko lang po mga kabiyahe, mga kasupremo dyan, kung magkano po yung ganitong brand at kung magkano po yung stock na to sa Honda mismo, sa Honda store. Ayan, pasagot na lang po kung may nakakaalam po o kung may nagpalit na po. Para maano ko po siya, makanvas kung sa ano ba, original na ulit or mag-ano ako aftermarket. So, salamat lamang po. Mga kabiyahe. Isa na ako naman siya. Ayun. Diba, labat na. Wag na. Labat na siya.